Tulungan na kita maging pogi.
Yes.
Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ni Notnot?
Ako po, naniniwala po ako.
Dahil naniniwala ka, sundin mo lang ang mga sumusunod. Gumising bukas ng 5:37.
<laughs>
Maliwanag.
Apo.
Kailangan mong gumising bukas ng 5:37 ng tanghali.
<laughs> 5:37 na tanghali.
<laughs> Paano yan? Meron bang ganun?
Meron ganon, tiwala lang.
Okay. O Kyla, take note mo ha, 5:37 ng tanghali ah.
Sige po, sige po.
Pagkagising mo ng 5:37 ng tanghali, matulog ka ulit for 5 minutes. Kasi inaantok ka pa. Another 5 minutes. Pagkatapos, pag nagising ka na, ay dumiretso ka sa parte ng bahay niyo na may salamin.
Hmm.
Maliwanag.
Opo.
Pag naandong ka na sa may bandang salamin, hingahan mo yung salamin.
Sige po.
Hingahan mo yung salamin. Kailangan ang goal mo ay mapuno mo ng hininga yung salamin. Kailangan pag hiningahan mo yan, lalabo yan. Kailangan lahat lumabo.
Paano mangyayari yun eh pag
Malaki po yung salamin namin.
hiningahan mo yan, saglit lang mawawala na yung labo.
Gawan mo ng paraan.
Sige.
Okay. <laughs>
Gawan mo ng paraan yan. Pag lumabo na lahat, hayaan mo lang siya.
Punasan?
Iwanan mo lang siya for 30 minutes. At pumunta ka sa lugar ng bahay niyo kung saan may lupa.
Ay, wala po.
Sa ibang bahay.
<laughs> Sige, sige.
Mga kapitbahay pa parang dyan.
Kailangan yan. Pag nandun ka na sa may lupa, magbungkal ka. Gamit lamang ang iyong paa.
Baka masugatan po ako niyan.
Huwag ka mag-alala, may band-aid akong binibenta. Dos isa.
Hindi po, sa tindahan na lang po ako, piso lang.
Okay. Yung akin may kulay.
Ay, sige, dyan na lang.
Yan.
Yan.
Okay. Magbungkal ka ng lupa gamit ang iyong paa. Pagkatapos, ay duraan mo yung binungkal mo at tabunan mo ulit.
Gamit rin pa rin po.
Kamay naman.
Yok.
O hindi paa na lang ulit.
Ano ba talaga?
<laughs> Baka hindi mo effective yun, not ah.
Effective na. Pagkatapos kinabukasan, ay balikan mo yung lupang binungkal mo na dinuraan mo, tinabunan mo. Tignan mo kung tumubo.
Endura? Sige, sige.
Kapag meron ng umusbong, yan, gagwapo ka na. Hanggat wala, hindi ka gagwapo.
Ay.
Dahil ako ang nag-iisa at walang katulad, ang pangalan ko ay Notnot. Paalam na, nagmamadali ako ngayon. Dahil
Bye.
meron kaming tournament ng LOL.
Wow.
Iiwanan na nila ako, dyan ka na. Paalam.